Tanong ng mga kapwa mag-iibon. Okay po, ito yung pag-uusapan natin sa video ito. Okay po mga kahabi, so marami pong nag-message at nag-comment sa mga previous video natin yung ating mga kapwa mag-iibon na meron silang gustong maliwanagan. Uh, disclaimer lamang po, ah, hindi po ako eksperto at uh, aking ibabahagi lamang yung ating experience at ating na-research at uh, yung ating mga nalalaman patungkol po sa buhay mag-iibon. Okay po, at kung uh, bagong viewers ka sa channel na ito, kung kayo po ay napadaan at uh, kung gusto nyo ng mga ganitong con- content regarding po sa buhay mag-iibon, ay humingi ako ng favor, please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. Okay po, mapagpalang araw mga kahabi. So ang tatalakayin natin yung mga tanong ng ating mga kahabi at yung mga tanong ng kapwa mag-iibon. Tara, pag-usapan natin ito. Okay po, so unang-una po, ang tanong ng ating kahabi na si Arnold de la Cruz. Ako gusto ko kumuha ng C W R. Maganda po yan. Pero yung nabili kong kakatil, walang D O S binigay ang seller. Ano po pwede ko gawin para makakuha ako ng C W R? Sir, okay po, uh, kahabi Arnold de la Cruz, shout out po sa ating mga kahabi na nagtanong sa patungkol sa buhay mag-iibon. So nakakalungkot po mga kahabi Arnold de la Cruz dahil sa simula pa lamang po ay uh, hindi na po maganda inyong hakbang na bumili kayo ng uh, ibon na wala pong kaukulang dokumento. Ang kakatil po ay uh, non-CITES species po. So non-threatened, pero kailangan pa rin po na iparehistro natin sa D E N R. At ang kakatil po ay makaka-avail tayo sa C W R holder dahil ang C W R holder ay pinapayagan po ng D E N R na mag-issue ng D O S ng mga non-CITES species. So include na po rito ang kakatil. At pwede rin po mag-issue ang W Farm Permit holder na kakatil. Okay po, so sa C W R holder at sa, sa W Farm Permit holder ay pwede po kayo mag-avail ng kakatil. Sana po kahabi, kung uh, may balak pala kayo kumuha ng uh, C W R, sa unang pa lang po pag-avail nyo ay humingi na po kayo ng D O S. Okay po, dahil ang D E N R, ang D E N R po ay hindi po nila pinahihintulutan ng mga individual na mag-possess uh, ng mga illegal endangered species. So ito pong nakakalungkot kahabi, uh, Arnold de la Cruz. So hindi ko po kayo masasagot kung anong dapat nyong gawin. Ang uh, advice ko na lamang po ay pumunta po kayo sa pinakamalapit na D E N R na nasasakupan ng inyong lugar at kayo po ay sumangguni doon upang sila mismo ang tumugon ng inyong katanungan. Okay po kahabi? So sa mga bagong viewers dyan na gusto mag-alaga ng mga endangered species, sa mga previous videos ko ay na-advise ko sa inyo na mag-research muna kayo kung anong species po ang inyong aalagaan. Okay po mga kahabi? At uh, uh, dahil sa unang hakbang pa lang kung tama na po yung ating ginagawa, uh, the end of the day ay tama po lahat ng ating uh, ihahakbang. Kay Kahabi Arnold de la Cruz, so yun po ang ma-advise natin na pumunta po kayo sa pinakamalapit na D N R na inyong nasasakupan. Maraming maraming po salamat. At ganun din po kay Kahabi Melinda Pacle. Mura lang po na kak-, lalaking kakatel need ko. Okay po mga kahabi, uh, Melinda Pacle, uh, saan po yung uh, location nyo para ma-refer natin kayo sa pinakamalapit na area nyo sa mga kahabi natin na nagbi-breed ng kakatel at mayroong mga pang-out na lalaking kakatel. Okay po sa mga uh, kahabi natin na nakapanood nito na mayroong lalaking pang-out ay uh, naghahanap po si Melinda Pacle. Uh, direct message nyo lang po kayo para dahil kayo na po ang mag-direct message regarding po sa kanyang kakailanganin na lalaking kakatil. Okay po, maraming maraming salamat at shoutout po sa inyo, uh, uh, Kahabi Melinda Pacle. Ganun din po sa ang katanungan at shoutout po sa iyo si Aaron Aguirre. Uh, walang permit magbenta kaya hinuli. Tama po, Kahabi, sang-ayon po tayo. Dahil ang mga nauhuli lamang po ay yung mga lumalabag sa R A ninety-one forty-seven, Conservation and Protection Act ng D N R R A ninety-one forty-seven. So, kailangan po, kung tayo ay magbebenta, ay kailangan po ah, lahat ng dokumento ay ating ipoprovide. Okay po, para hindi po tayo magkaroon ng aberya at hindi po tayo malalagay sa alanganin. Okay po, dapat ang C W R ay ang inaalaw lang po ang ibenta ay yung mga non-threatened at non-CITES po na mga species. Hindi po sila pwedeng magbenta kahit C W R holder ka sa mga CITES species. Okay po, marami maraming po salamat sa inyong advice at pagbabahagi ng inyong uh, nalalaman, Kahabi Aaron Aguirre. Okay po, maraming maraming po salamat at ganoon din po si Kahabi Noel Garcia. Saan makakabili ng ibon na yan? Okay po, so anong ibon po ang inyong tinutukoy mga kahabi? So meron akong previous video regarding sa mga W, uh, Wildlife Farm Permit Holder kung saan tayo makakabili ng mga ibon na merong papers at uh, legal papers. So balikan nyo na lamang po ang ating uh, previous video sa mga uh, nagbebenta ng mga ibon na merong legal papers. Ito po yung mga wildlife farm permit holder. So mamimili na lang po kayo kung ano pong species ang inyong nais alagaan. Okay po, maraming maraming pong salamat. At uh, Noel Garcia. Shoutout din po sa inyo, uh, uh, Kahabi Mangyan Drone Shots. Sir, saan po makakuha uh, soft copy ng Q B R? Okay po.
Ayan, ang layo nyo sa isa't isa.
So, uh, Kahabi, uh, kung gusto niyo ng Q B R form, ay uh, pwede po kayong pumunta sa D E N R na pinakamalapit sa inyo na inyong nasasakupan upang makahingi ng Q B R, eh, dahil ito naman po ay libreng form.
Hindi man lang kayo nag...
Tapos sa soft copy po, baka meron sa D N R dot gov dot P H ang soft copy ng Q B R. Kasi mga kahabi, uh, depende po ito sa area or region or probinsya ng ating D R. Meron mga pagkakaiba ng uh, Q B R format. So ako po ay merong picture ng Q B R. Uh, ito po nasa likuran ko ay uh, i-message po nyo po ako, i-P M nyo po ako, i-send ko yung picture. Tapos i-edit nyo na lamang po. Okay po, para meron kayong uh, references ng paggawa ng Q B R. Okay po, kahabi, uh, Kamangyan Drone Shots, ang uh, Q B R po ay nakukuha sa D N R anywhere. Okay po, sa Penro, sa Senro, uh, pwede po tayo manghingi ng Q B R form. Sa soft copy, uh, wala po akong soft copy pero picture meron po ako, P M nyo lang po ako. Okay po, maraming maraming po salamat. Kamangyan Drone Shot. At ganun din po si Kahabi Raleigh San Diego.
Kaming dalawa
Okay po, ang katanungan niya po, libangan lang naman yan ang dami mga adik at tulak ng bawal na gamot.
Ano sa isa't isa. Wala kayong papartner.
Di sila nagtutulak doon.
Pakialam. Hindi asawa.
At di, di sila nagtutok doon kasi di nila kaya.
Ha?
Okay po, uh, Raleigh San Diego. Uh, ito rin po. So ito po Kahabi, uh, Raleigh uh, San Diego. Ito po ay nakakalungkot po na ang uh, pag mag-iibon natin ay uh, lubric, uh, lucrative illegal business na rin po. Ano po ibig sabihin? Ay yung illegal wildlife trading ay nagiging pang-apat po sa illegal business. So yung mga mag-iibon, uh, sa atin, libangan lang po. Okay po, no question doon. Pero sa ibang mga uh, mag-iibon, ay ginagawa na po nila itong illegal business. Okay po, so pang-apat na po ang illegal wildlife trading. Ito po yung most lucrative illegal business in the world. So meron po akong video niyan regarding sa uh, sa illegal uh, wildlife trading. Pakibalikan nyo na lang po para makakuha kayo ng idea. Okay po. So kaya po na hinihigpitan ng D E N R na kailangan sundin natin at uh, ang batas ng uh, uh, Republic Act uh, ninety-one forty-seven, ito yung Conservation and Protection of Wildlife Animals. Okay po. So, Kailangan sundin natin ang batas ng D E N R dahil kung hindi po natin na uh, susundin at hindi magko-comply ng mga uh, hobbyist at yung mga uh, nag-aalaga ng mga endangered species, ay magiging talamak po ang bentahan ng illegal possession of endangered species. Okay po mga kabi, shoutout pa sa iyo Relay San Diego. Hope meron tayong natutunan kung bakit hinigpitan ng uh, D E N R ang ganitong usapin patungkol po sa illegal trading. Okay po, uh, ganun din po kay Kahabi Joel Sarmiento. Boss, bakit kaya palagi nag-aaway yung ganyan ko na Indian ringneck? One year pa lang sila, ang gender, ang gender ko pa. Okay po, so kahabi, kung uh, nag-aaway po ang ating uh, mga Indian ringneck, ay mabuti na i-separate po muna natin. Baka magkasakitan po sila. Lalo na kung meron siyang babae dyan, ay dahil ang babaeng Indian ringneck po ay isang territorial. Okay po, so kung ang kulungan nyo po ay uh, do, uh, uh, do, double, double cage, ay lagyan nyo po muna ng divider. Tapos sa divider po, lagyan nyo na yung kanilang uh, feeding, uh, uh, yung lagayan ng patuka, ay pagtabihin nyo doon sa divider para pag kumakain sila, pag tumutuka ay magkadikit sila. Okay po, para maiwasan natin ang magkasakitan. Ganon din po ang purpose ng pag ginagawa natin uh, natural pairing. Okay po, kung uh, natural pairing ay ilalagay natin sa double cage pero mayroon silang uh, barrier para hindi sila magkasakitan. Pero pag compatible na po sila, saka natin naalisin ang divider. Okay po. So, siguro hindi sila compatible sa isa't isa, kahabi, kaya sila po ay nag-away. It's better na i-separate nyo muna sila para hindi po magkasakitan ang ibon natin. Okay po. At Joel Sarmiento, maraming maraming salamat. Ganun din po sa kahabi natin si Junjun Natada. Tanong lang po din kabayan kung anong magandang vitamins sa ibon natin. Okay po, mga kahabi Junjun Natada, marami po klase ng vitamin na pwede nating gamitin. Pero para sa akin personally, ang ginagamit ko po ay yung Vitamin Pro at saka yung Egg one thousand para sa ating breeder. Yung Vitamin Pro po para sa mga young, lahat po ng mga ibon ko, ito po yung aking ginagamit. Pero marami po tayo pagpipilian ng mga vitamins na mainam, ay try natin, tapos kung ano yung hiyang sa ibon natin, ayun po ang gamitin natin. At saka meron pang diferensya sa presyo ng mga vitamin. So depende na rin po sa budget natin. Pero lahat ng vitamin naman ay pwede natin ibigay sa ating alagang ibon. Okay po. So depende kung Kulang ang budget natin, eh dito muna tayo sa pinakamurang uh, vitamin. Pag medyo may budget na tayo, dito tayo sa maganda-ganda. Mas maganda yung nasusubukan natin ng mga vitamin at ibang, ibang uri ng mga vitamin para nakikita natin kung saan hiyang ang ating mga ibon. Okay po, maraming maraming salamat Kahabi Junjun Natada. So meron siyang pangalawang tanong. Ah, kabayan, makaabot daw ba sa dig, digdi sa Manila kung sakali makaka-avail ako ng handfeed na hanggang two K, kabayan? Okay po, so kahabi, kung mag-a-avail tayo ng handfeed, kailangan nyo sa malapit na area natin. Lalo na kung weeks pa lang at hindi pwede ang handfeed sa malayong biyahe. So sa pong location nyo, kung malapit kayo sa Bulacan at pwede nyo uh, kontakin si Kahabi Bulakenyo. Taga Bulacan po siya, meron siyang mga pinang-out na handfeed. Direct message nyo na lamang po siya para kayo na po ang mag-usap sa presyo. Si Bulakenyo po, ito po ay merong mga nagbi-breed ng uh, Indian ringneck at merong mga pang-out na uh, handfeed. Okay po, maraming maraming po salamat at Kahabi Junjun Natada. Nandito po kay Kahabi Paulo Odilio. Tuloy-tuloy lang po, Kaolen. So maraming maraming po salamat at shoutout po sa iyo, Paulo Odilio, sa patuloy na suporta ng inyo, sa inyo uh, sa YouTube channel natin na Olen Aviary at iba pa. Okay po mga kahabi, maraming maraming po salamat sa suporta ninyo at kung nagustuhan niyo itong ganitong talakayan at ganitong usapin patungkol sa buhay mag-ibon, ay humingi ako ng favor. Please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. Okay po, ito lang muna yung topic natin regarding sa mga tanong ng ating kapwa mag-ibon para naman yung kanilang pagsuporta, pamanunod na ating channel ay yung katanungan naman nila ay kahit papano makapagbahagi tayo ng kasagutan. Okay po mga kahabi, kahit uh, maliit na bagay lamang ito, pero kung atin ito na naunawaan ay malaking tulong po bilang isang buhay mag-ibon. Okay po, ganun din po yung mga katanungan ng ating kahabi na si uh, shoutout sa iyo at Ronald Ma Maruta at si Mar uh, si Kulis. Okay? So ang tanong nila, sir, saan makakabili ng handfeed na two K to four K? Available po ba ang uh, handfeed Indian ring, ring Indian ring, Indian ringneck new boss? So isa lang po ang kanilang katanungan kung meron pa tayong handfeed na pinibenta. So as of now, wala na po tayong handfeed na pinang-out. Okay po, so kung uh, gusto niyo ng handfeed ay kontakin niyo lang po si, Ka, si Bulakenyo po ng taga Bulacan. Kung malapit kayo sa lugar niya, ay pwede niyo po kontakin siya. Mag-direct message na lang po kayo kay Kahabi Bulakenyo at magtanong po kayo regarding po sa handfeed na gusto niyo. Okay po.
So maraming maraming po salamat sa kahabi, sa mga uh, tanong ninyo at hopefully uh, meron kayong uh, konting uh, natutunan sa ating sagot or na naliwanagan kayo kahit mga simpleng uh, kapamaraanan lamang po.
Ano man sa'yo man? Hmm? Ano sa'yo? Ano sa'yo? Hmm?
Okay po, maraming maraming salamat.
Ano sa'yo?
Maganda ang buhay pag may alagang ibon sa ating bahay.
Ano sa'yo? Hmm? Ano, oh, oh, ano?
Mabuhay and God bless. Thank you for watching.
Hmm? Ano man sa'yo? Ano man?